So yun po mga Kalingap, welcome back po to our channel. This is me, Kalingap Edu po. At nandito po tayo ngayon sa bahay ni Nanay Rosa po, no? Kasi matagal-tagal nang hindi nakakabisita ako dito. At kami nila, ano, nila Dr. Love. At kasi medyo, ano po, medyo inaano ko, medyo tinitingnan ko kung anong araw ang magandang panahon kasi gaya po ng ano, ng nakita nyo sa last vlog ko dito. Pagbaha po, pag maulan po dito ng dire-diretso, nagbabaha po ng ano, ng sobra dun sa may ano, sa daan papunta dito kala Nanay Rosa. At wala pong ibang daan kasi kaya medyo nahihirapan ako magbiyahe. At ngayon lang po medyo siguro mga 4 na araw na diretsong mainit ay inano ko na rin. Kinuha ko na yung oportunidad ngayon, no, para inano ko na rin, tinake ko na rin yung ano, yung chance, no, na bisitahin siya kasi ano, bihira lang dito sa atin uminit ng ganito katagal. Lalo na sa ganitong panahon, ano, ganitong December, mga ber month. At yan po mga kalingap, itong bahay ni Nanay, na yung solar natin binili. At ito po yung mga kinakayos ni Nanay ng mga ano, medyo hindi pa to tapos ah. Ito po yung mga kinakayos ni Nanay ng mga nyog, panggawa niya ng walis. At medyo parang hindi pa tapos ah. May mga parang mga naiwan pa siyang mga gagawin. Ay. So yun po mga kalingap, hanapin natin si Nanay Rosa, no? Ang dumi dito ngayon ah. Madumi po guys ngayon dito, maraming kalat, no? Ewan ko, parang may ano ah. Parang nagbagyo dito. <laughs> Yan. Nanay! Nanay Rosa! Tao po! Yihi! Nanay Rosa! Tao po! Walang tao mga kalingap yata. Tingnan pa natin sa likod. Nanay Rosa! Walang tao guys. Parang walang tao ah. Di tayo sanay nang walang kausap dito ah. Uy, nakalock. Nakalock ah. Pambihira. Saan kaya nagpunta yung si nanay? Ngayon ko lang po nakitang naglock to ah. Palagi ako bumibisita dito. Lagi namang may tao dito eh. Titingnan ko po dun sa kamag-anak niya. Tatanong natin, no? Dun sa kamag-anak niya dun, no? Yung sa... Ay, ano pala, sa Manugang.
Sa manugang niya, titingnan natin kung okay lang. Kung nasan si Nanay Rosa, tatanungin po natin mga kalingap. Tao po! Tay! Magandang ano, hapon po. Ano po kayo ni, di ba ano kayo, manugang kayo ni Nanay Rosa, no?
Manugang ko.
Tay, kumusta si Nanay Rosa? Bakit parang wala siya dun sa bahay niya ngayon?
Hindi naman, kaya lang may pulong sa agigig.
May pulong sa exit. Ano pong bakit may pulong, ano, may...
Pinasok po siya sa bahay niya ng lalaki.
Ala, pinasok si Nanay Rosa ng baba.
Ay may masamang intensyon.
Ang laki. Kailan pa po ano? Kailan po nangyari yung ano, yung ganun?
Mga isang buwan na.
Isang buwan na. Grabe. Siguro parang
Lasing yung lalaki.
lasing yung lalaki. Before, mga isang buwan na rin kami hindi nakakabisita dito eh.
May isang buwan.
Pambihira. Ibig sabihin, alam nung lalaki na napunta kami dito, ano? Grabe.
May kaso na yun. May kaso na yun sa una, dyan naman sa yung anak ni Chang Merly.
Saan? Ay, itong pinupuntahan rin namin isa.
Oo, anak mo na nawala, gayon din ang kaso nun. Kaya may nakahabla naman yan sa daga.
Pambihira.
Tapos na uli, yan naman, yung kainay.
Bakit? Bakit? Grabe. Nakakatakot naman. Palibhasa ay solo-solo si nanay, nakakatakot ng mga ganun.
Sobrang kalasingan yata nung lalaki, yan nakapasok na.
Anong gustong gawin ng lalaki? Kumuha ng korta? Ganyan? Anong pakay ng lalaki anyo?
Ay, may pakay na, rep na naman. Rep na ang kaso nun na, sa una.
Tripin, grabe naman. Matanda na masyado naman ah, para gawin siya ng masamang ta.
Wala na yata isip yun.
May sama.
Wala nang awa.
Grabe naman, ano?
Pati matanda ay...
Gagawa ng masama, ano? Walang kalaban-laban na eh.
Kaya doon nga natutulog sa kabilang bahay, hindi na siya natutulog dyan pagkagabi.
Hindi na natutulog yun. Siyempre, at kawawa naman po.
Pag-araw, nandyan siya.
Dito si nanay. Ang hirap na.
Nagluluto ng kakayas, walisin.
Grabe, ano? Nakakabiglang balita naman po yan. Grabe.
Grabe yung balita yan.
Nanap.
Anong ano na, ano tayo? Anong nangyari nung gabi?
Gabi.
Anong nangyari nun?
Ising ako at na iniispatan niya yung lalaki ay.
Paki-explain. Ah, tapos nagsigaw siya.
Patakbong pagayaan.
Nakapasok siya sa bahay.
Nakapasok na, si inay naman, lumabas sa kabilang pinto, yung lalaki lumabas sa kabila.
Sa kabila. Tapos sumigaw si nanay, hindi.
Ay, hindi nagtulong sa akin.
Si Nanay Rosa. Anong oras na po yung inano?
Humigit kumulang alas 10 gabi.
Alas 10 na. Alas 10 ng gabi. Paano niyo po nalaman na ano na may ano sila?
Iniispatan niya yung lalaki.
Niispatan niya.
Malingas pa yung ispat niyang galing sa barangay.
Ah, malingas. Tapos nakita niyo o may narinig mo.
Nakita ko, iniispatan niya.
Tapos nahawakan siya.
Puro ang paglabas ko dito, brown out no na.
Hmm.
Kaya hindi nagkita-kita siya, lalaki.
Tumakbo.
Taga dyan din naman.
Taga dyan din.
Sa kabila niya.
Grabe, ano? Hindi kaya ano, gusto lang niya kumuha ng ano, may manghingi ng pagkain.
Ay, hindi.
Hindi.
Talagang ganun ang kaso niyo. May kaso niyo sa una. Malikot sa babae.
Sakit sa babae. Sa pera, baka pera, hindi sa pera. Wala pa kaya alam.
Mapira yan. <laughs> Nakalaya nga, nagpiyansa yan.
Pambihira, no?
Pero tuloy pa ang kaso niya sa Naga. Sa Naga na natin sila.
Masama ugali, ano? Grabing balita.
Pinatawag ni Kapitan ngayon ay
Ilang balik na po si Nanay Rosa?
pangalawa na.
Pangalawa na ngayon. Kumusta yung kaso po?
Ay, balak nila yung pakulong ng tao.
Pakulong. Grabe. Kakatakot naman pa yung, ano, dapat alagaan niyo, ano, bantay-bantayan niyo si Nanay Rosa dito. Tay, kasi kawawa naman yung matanda dito. Solo-solo na lang, mapapahamak pa.
Sulusulo lang naman pati dyan sa bahay.
Siya nga ano.
Eh, doon na natutulog sa barko sa apo niya.
Hmm?
Sa kabila, pagagabi.
Magagabi.
Kasama ng apo niya.
Mas maigi na po yun, doon na muna siya ngayon, ano? Para at least hindi siya masyadong, mas, at least ngayon mas safe siya doon, no? Kawawa. Kawawa yung matanda. Hindi na siguro nakakatulog yun ng gabi.
No, at grabe siguro na-trauma siguro, baka matrauma siya simula nung nangyari yun. Ngayon lang nangyari sa kanya yun, tay. Ngayong isang beses pa lang nangyayari sa kanya yun.
Sa kanya, doon na ang bahay niya sa una, yung ang bahay niya doon, panay din ang pasok na yung lalaking yun.
Grabe ano. Ay. Sa kanya rin. Tapos,
Nakakatakbo lang siya.
bata pa siya nun.
Nakakatakbo siya. Ngayon, naglipat na naman siya dito. Nangyari na naman. Paglasing, hindi niya na alam ang ginagawa. Sabi nga sa barangay, hindi niya daw alam.
Nakakaawa si nanay. Sino pa po ang ibang nakaalam dito? <clears throat> Meron pa po siyang mga kapatid dito. Nanay Rosa.
At
May kapatid pa. May mga kamag-anak pa po si Nanay Rosa dito.
anak niya lang nandun sa suksok, yung papasok, lalaki.
Yung kapatid niya nakakulay, ay yung pinsan niya. Yung pangyayari. Ano kaya ito? Simula nung umulan na no? Yan lang. Napakadelikado rin talaga ng lugar dito. Ano? Kasi yan po ang bahay ni Nanay Rosa, oh, mga kalingap. Yan lang yan yung bahay niya. Tapos paligid niya po walang halos ka ano. Kapitbahay. Magkakalayo po yan. Saka yun, minsan wala pa yatang tao sa kabila. Tapos kayo dito naman, magkakalayo talaga. Ang hirap ng ano nyo. Dapat pinagligpit nyo na lang. <laughs> Hindi nyo pinagligpit-ligpit ang bahay nyo. Ay. Ano yan, babalik na lang ako nito, tay. At ano, wala akong kamusta si nanay, hindi ko makamusta ito. Kumusta naman po siya nung...
Lalakad lang kasi yun.
Ha?
Lalakad lang kasi yun.
Ah.
Kaya abutin pa yun ng madilim-dilim.
Maglalakad? Maglalakad lang papunta dito?
Lalakad lang, lakad lang papunta doon sa ulo.
Sentro.
Pagpa-uwi yun, lalakad din na naman yun.
Grabe. Nakakatakot, ano? Nakakatakot talaga mangyari. Anong sabi ng mga anak niya nung ano yung asawa niyo? Di ba asawa niyo, anak niya yung asawa niyo?
Oo.
Anong sabi po nung ano yung anak niya?
Kaya sa, Yep! Misis mo kung makakausap si mama mo.
Ay di na lang po, di ang ibig sabihin, alam na nito, alam na yung nangyari ng asawa niyo.
Alam na.
Ano pong ano niya ang komento niya doon sa nangyari?
Ay, ipakulong daw para madala.
Pakulong para matala.
Para hindi na manghuli.
Para di magulit. Grabe. Umuwi siya dito. Umuwi yung asawa mo.
Sabi ng asawa ko.
Umuwi po dito nung nangyari yun o hindi yung asawa niyo?
Di pa nakakauwi.
Hindi pa nakakauwi.
Kasi pagkatapos lang ng butuhan niya nangyari ay.
Kataas mo ito lang. Oo. Grabe.
Siya, pagkatapos ng butuhan.
Tagal na rin pala, isang buwan mahigit na yun. Grabe yung pangyayari. Paano kaya ito?
Jeff!
Tay, maano na rin muna ako ha. Babalikan ko na lang dito siguro mga sunod na linggo ano. Eh, para kumustahin ulit si Nanay Rosa kasi medyo nag-alala ako para doon sa matanda at eh, grabe. Ang bihira. Kaso wala siya eh, kaya babalik na lang po ako kasi sabi niyo baka matagalan pa bumalik, no. Salamat ano tay ha sa pag ano po pagpa-interview sa atin. Sige po tayo, mabalik na lang siguro ako next week ano para magpapabot ng tulong kay nanay ano. Kasi nakaka ano para mabigay sana ako ngayon kaso wala naman si nanay ay. Sige po tay, maano na po, mabalik na lang po ako next week no. Salamat po. So yun po mga kalingap no, at nabisita natin si ano si kaya po mga kalingap ano, at nabisita natin ang ano at wala tayong nabisita ano. So yun po mga kalingap, at grabe pala po yung nangyari kay Nanay Rosa. Buti na lang po talaga at walang nangyaring masama sa kanya no. At na bago mangyari yung ano yung masamang intensyon ng ano ng tao ay na ano agad, naagapan agad ni tatay, nakita niya agad. Kasi grabe, nakakatakot. Kawawa naman yung matanda kung nangyari man yung ano, yung balak ng lalaki sa kanya. At yan po, sana po ano, kaya grabe, sana po mga kalingap ay okay lang si Nanay Rosa no. Hindi na natin siya inabala kasi sabi nasa pulong daw yung matanda at inaasikaso yung kaso. At hindi ko naman po alam kung saan yun. At ayoko na rin makaabala. At baka sa susunod na linggo na lang po balikan ko siya kasi mas kailangan niyang intindihin yun kaysa sa atin ngayon sa pagbisitang nito. At pupuntahan ko na lang siya pag libre na si Nanay Rosa. Kasi nag-aalala din tayo kung anong kalagayan niya ngayon, ano. At yan po mga kalingap, salamat po sa panonood sa ating channel at pagbigay suporta sa mga tao na nangangailangan. Please like, share, and subscribe po mga kalingap. Ganun na rin po kala Kuya Bal at Teta Vlogs at Kalingap Rab. At hanggang dito na lang po ulit. Paalam.
Po, bihira po paglasing. Opo.
Bihira, paglasing.
Meron po kasing ano, yung taga dito po siya, tapos ano po siya, pag wala po yung asawa niya, naglalasing po siya, tapos namasok po yung ng bahay yung lalaki.
Kung anong ano.
Tapos pinasok nga po yung bahay ng Lola Rosa.
Ni Lola Rosa, no? Grabe naman, ano. Bakit? Kahit matanda. Grabe. Sabi daw, maraming beses na nangyari yun. Dito sa lugar ninyo. Ay, yung ano, yung kapatid nung, ay, yung nanay pala nung isa, nung, siya rin ba may gawa doon?
Opo. Isa lang yung may gawa ko.
Yung nawala.
Opo. Yung pumasok po sa bahay ng Lola Rosa, tapos yung pong sa nawawala, isa lang po yung may gawa.
Siyang bihira, no? Nakakatakot pala yung tao yun.